So yun mga kamixing, ayan, mayroon tayong titimplay na naman na automotive enamel guys. So kulay dark gray. So samahan nyo ko guys sa pagtimpla natin ng dark gray ngayong araw na to. So bago tayo magtimpla nga pala, may babatiin tayo mga kamixing. Si happy birthday nga pala sa aking pamangkin na si Bibi Amera. Ayan guys, so happy birthday sa iyo. Ayan, so tara guys, timplahin natin yung dark gray na automotive enamel. So yun guys, ito yung titimplay natin na carbon black. Ayan, yung automotive enamel na Espero. Ayan, shout out sa Espero natin. Ayan. Then ito yung automotive enamel white na paghahaluin natin. Yung dalawa na lang yan guys. So ang mas marami dyan yung black para mas dark yung kulay na gray. Ayan guys, so linagyan na natin ng white, yung black. So mikos-mikos na natin yan mga insan. Ayan, so haluin lang natin siya ng maigi guys para mahalo natin yung mga nailagay natin na white para mapagsama yung dalawa na yan guys. So yung nakakalabasan niya, mas marami yung black para dark yung kalalabasan ng kulay na yun guys. So yun lang dalawa na yan, paghaluin natin. Mikos-mikos natin ulit yan guys. Ayan. So ayan guys, oh. So lalagyan pa natin ng konting white. Medyo na parami yung black. Ayan. So haluin natin ulit siya guys. Ayan. Ganun lang guys pag nagtitimpla ka ng mga ganitong kulay. Ayan. Basic lang yan guys. Ayan o. Haluin lang natin siya ng maigi guys. Para ayan. Titingnan natin siya guys oh. So ayan guys oh. Okay na sana siya guys oh. Kaso kulang pa tayo ng kalahating galon. So syempre lalagyan pa natin ng konting black yan para masakto natin na kalahating galon yung tinitimpla natin. Para hindi naman malugi yung bumibili sa atin. Ayan guys. Para sakto yung bili niya, kalahating galon guys. So ganito lang guys, pag nagsalin ka, pag puno pa yung isang ano, lalagyan natin ng sagurong yan. Oh. Para walang tapon yan guys. So may naroon na naman kayong natutunan guys. Ayan oh. Ganun lang. Oh, di ba? Simple. Ayan. Walang tapon yung pagsasalin natin. So mikos-mikos na natin yan guys. Ayan. Ayan guys, so haluin lang natin ng maigi dahil linagyan natin ng black. So ito mga kamixing, sakto na tong kalahating galon. Ayan. Ayan guys, yung kulay niya. Oh. Parehas na yung kulay niya guys. So sukatin natin kung talagang kalahati na siya guys. Ganyan lang. Oh. So ayan guys, okay na. Sakto ng kalahating galon guys. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyo guys sa panonood nyo.